Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Talaga nga namang ang mga Pinoy ay pang world class rin. Napabilang kasi sa listahan ng twenty twenty-four World Top two percent Scientist ng Stanford University ang dalawampu't anim na mga Pinoy. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Pasok sa listahan ng twenty twenty-four World Top two percent Scientist ng Stanford University ang dalawampu't anim na Pilipino. Napiling maisama sa listahan ng mga nasabing Pinoy sa pamamagitan ng C-score metric na binuo ng isang statistician mula sa naturang unibersidad. Kabilang sa mga Filipino scientist na kasama sa listahan ay sina National Scientist Carmencita Padilla at Bienvenido Juliano, N A S T Academicians Jose Cruz Junior, Antonio Miguel Dans, Glenn Gregorio, Jurgen Primavera, Raymond Gerard Tan at Alan Bernardo. Kasama rin sa listahan sina John Hamir Benzon Aruta, Kathleen Aviso, Jail Cornelio, Alonzo Gabriel, gayon din si Mary Ann Lansang, Mary Carmela Lapitan, Paul Gideon Lasco, Landon Ocampo, Arland Alzus Tantenco, Aristotle Obando at iba pa. Binati naman ng Department of Science and Technology o D O S T ang mga Pinoy scientist na napabilang sa listahan na patunay lamang na pang world class din ang husay at galing ng mga Pinoy. Inanunsyo naman ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na posibleng umabot sa limang daang libong household beneficiaries ang makakagraduate sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps sa pagtataos ng taong twenty twenty-four. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Inaasahang aabot sa limang daang libong household beneficiaries ang makakagraduate sa Pantawid Pamilyang Pilipinong Program of four Ps sa pagtatapos ng twenty twenty-four. Yan ang anunsyo ng Department of Social Welfare and Development o D S W D.
Na ayon kay four P's Social Marketing Division Chief Marie Grace Ponce ay mga maituturing ng mga nakatawid at inaasahang makakasama sa pagputol sa tinatawag nitong walang katapusang siklo ng kahirapan sa Pilipinas. Ang mga four P's grantee na nakagraduate sa programa ay ang mga kaya ng tugunan lahat ng kanilang mga pangangailangan, kabilang na ang pag-aaral at kalusugan. Magkaroon man ng krisis, ay mayroon pa rin silang siguradong mapagkukuhanan. Paliwanag ng S M D Chief, base sa Republic Act one one three one zero o ang four P's Act, magbibigay ang programa ng conditional cash transfer sa mga mahihirap na pamilya nang hindi lalagpas sa pitong taon. Bukod dito, kabilang din sa batayan ng D S W D sa pagtatapos ng programa ay kung ang anak ng benepisyaryo ay nakatapak na sa edad na eighteen o nakapagtapos na ng high school, voluntaryong nag-withdraw mula sa programa at lumabag sa mga patakaran ng four P's. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga guro at non-teaching personnel sa mga public school sa Pilipinas. Magkakaroon na kasi ng libreng legal assistance ang mga ito sa ilalim ng nilagdaang kasunduan ng DepEd at ng Integrated Bar of the Philippines o I B P. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Magkakaroon na ng libreng legal assistance ang mga guro at mga kawani ng pampublikong paaralan sa bansa. Sa ilalim ito ng nilagdaang Memorandum of Agreement o M O A ng Teachers Dignity Coalition, Department of Education at Integrated Bar of the Philippines o I B P. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, layunin ng naturang kasunduan na bigyan ang mga guro at non-teaching personnel ng pro bono legal support para sa mga work-related issues. Tulad na lamang ng kasong administratibo at kriminal na posibleng kaharapin ng mga guro sa pagtupad sa tungkulin. Kabilang sa mabebenepisyohan ng kasunduan ay ang administrative officers, accountants, clerks at bookkeepers sa mga paaralan sa buong bansa. Naniniwala naman si T D C National Chairperson Benjo Basas na mahalagang hakbang ito para matiyak ang karapatan at kapakanan ng mga guro. Kumpiyansa rin si Basas na sa pamamagitan ng kasunduang ito, magkakaroon ng legal resources ang mga teacher. Ayon sa DepEd, sa kasalukuyan ay mayroong higit na eight hundred thousand na mga guro at higit na one hundred thousand na mga non-teaching personnel ang mabebenepisyohan ng nasabing M O A. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, good news naman para sa mga manggagawa sa pribadong sektor sa Western Visayas. Aprobado na kasi ang aumento sa sahod sa nasabing rehiyon na magsisimula sa November seventeen. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Tataas na ang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa Western Visayas Region simula sa November seventeen.
Ito ang inanunsyo ng Department of Labor and Employment o DOLE matapos aprubahan ng Western Visayas Regional Wage Board ang thirty-three pesos to forty pesos na aumento sa arawang sahod sa rehiyon. Dahil dito, magiging five hundred thirteen pesos na mula sa dating four hundred eighty-five pesos ang arawang minimum na sahod ng mga nasa non-agricultural sector, habang ang mga nasa agricultural workers naman ay makatatanggap ng four hundred eighty pesos mula sa dating four hundred forty pesos na sahod kada araw. Samantala, ang mga manggagawa naman sa mga negosyong may sampung empleyado o mas kaunti ay tatanggap ng thirty-five pesos na taas sahod. Ibig sabihin, magiging four hundred eighty-five pesos per day na ang sahod ng mga ito mula sa dating four hundred fifty at ang mga nasa agricultural workers naman ay makakakuha ng forty pesos na aumento. Bukod sa mga nasabing manggagawa, damay din sa aumento sa sahod ang mga kasambahay na may isang libong pisong increase kada buwan. Mula sa dating five thousand pesos ay magiging six thousand pesos na kada buwan ang kanilang sahod. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakahanda namang tulungan ng pamahalaan ng Japan ang mga Pilipinong nasalanta ng nagdaang bagyong Kristine. Ayon sa Prime Minister ng Japan, lubos itong nakikiramay sa mga kababayan nating naulila at lubos na napinsala dahil sa nagdaang bagyo. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nakahandang tumulong ang pamahalaan ng Japan sa mga Pilipinong nasalanta ng Bagyong Kristine. Sa panayam ni Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru kay Pangulong Bongbong Marcos, lubos itong nakikiramay sa mga nasawi at mga naging biktima ng nagdaang bagyo. Anya, naiintindihan nito ang mga paghihirap na dinanas ng mga Pilipino, dulot ng mga malaking pagbaha at pagguho ng ilang mga gusali kung kaya't labis ang naging pinsala nito sa ilang mga rehiyon. Ayon sa pinakahuling tala ng N D R R M C, umabot na sa mahigit isang daan at limampung individual ang bilang ng mga nasawi, kung saan labing apat dito ay validated, habang nasa mahigit apat na po naman ang mga nawawala. Samantala, nauna nang magbigay ng tulong ang Pangulo sa mga nasalanta na bagyo sa pamamagitan ng mga relief operations at pag-uutos sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na maging in full control para tulungan ang mga nasalanta. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa mga opisyal ng United Nations na tututukan nito ang problema sa child security at malnutrisyon. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa mga kinatawan ng United Nations Committee on the Rights of the Child o U N C R C na mas lalo pa nitong tututukan ang mga suliraning kinakaharap ng rehiyon pagdating sa child security at malnutrisyon. Ayon kay BARMM Health Minister Doctor Kadil Sinolinding, bumaba ang kaso ng malnutrisyon sa rehiyon na mula sa forty-nine percent noong twenty fifteen ay bumaba na lamang sa thirty-three percent. Anya, mula sa mahigit one hundred fifty sa kada isang libong batang ipinapanganak na maagang namamatay noong two thousand eight ay bumaba na lamang ito sa forty-three noong twenty twenty-one. Gayun din ang maternal mortality rate o bilang ng mga ina na namamatay sa panahon ng pagbubuntis o panganganak, kung saan noong two thousand eight ay bumaba mula two hundred fifty-four sa kada isang libong nanganganak ay naging fifty-four na lamang pagdating ng twenty twenty-three. Paliwanag ng kalihim, ito ay dahil sa mga inisyatibang binalangkas ng kagawaran na tumutok sa pagpapaigting ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon at nangakong mas lalo pa nila itong pagtutuunan ng pansin. Kinilala naman ng mga kinatawan ng U N C R C ang mga naging hakbang ng kagawaran. Ayon kay U N C R C Vice Chairman Doctor Rinchen Chopel, malaking bagay ang mga hakbang na ginawa ng ahensya sa pagtugon ng mga suliranin ng rehiyon, partikular sa kalagayan ng mga bata, at nangako ito na patuloy nitong susuportahan ang hangarin at kakailanganin ng rehiyon para sa kapakanan ng mga bata. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magsisilbing host ng Pilipinas sa forty-sixth Southeast Asian Shooting Championships ngayong Nobyembre. Kabilang sa mga tournament na dapat abangan ay ang practical shooting, sporting clays, bench rest at Olympic shotgun. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Aabot sa tatlong daang shooters ang inaasahang lalahok sa forty-six Southeast Asian Shooting Association Championships na gaganapin sa Pilipinas mula November twenty-four hanggang December fourteen. Sa ilalim ng naturang tournament, kabilang na ang practical shooting, sporting clays, bench rest at Olympic shotgun. Sinabi ni Philippine National Shooting Association Secretary General Irene Garcia na bagamat hindi ito ang unang beses na magiging host ng Pilipinas sa kompetisyon, ito raw ay maituturing ng pinakamalaking multi-shooting event na gaganapin sa bansa. Kabilang sa mga Filipino shooter na sasabak ay sina Hagen Topacio, Eric Ang at Olympian Jethro Dionisio para sa trap shooting, Enrique Leandro Enriquez at Olympian na si Brian Rosario para sa skeet event. Sina Valerie Levanza, Abby Cuyong, Amparo Acuna at Franchette Quiroz naman para sa Women's Division. Gaganapin ang Southeast Asian Shooting Championship sa Magnus Frontside Firing Range sa Lipa, Batangas para sa practical shooting at sporting clay. Sa Marine Corps Training Center sa Taguig naman para sa bench rest at pistol events. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. BINI, itinalagang lifestyle ambassadors ng isang health and wellness brand. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Napili bilang pinakabagong lifestyle ambassadors ng health and wellness brand na I Am Worldwide ang nation's girl group BINI. Sa panibagong milestone na ito ng Pantropiko Hitmakers, hahanay na sila kina Marian Rivera, Heart Evangelista, Piolo Pascual at Alden Richards. Ang pagkakatalaga sa grupo bilang bagong mukha ng Amazing Pure Organic Barley at Choco Barley, inanunsyo kasabay ng seventh anniversary ng I Am Worldwide sa S M O A Arena. Dito pinerform ng girls ang kanilang smash hit na Salamin Salamin. Ipinagmamalaki naman ng pamunuan ng naturang health supplement na bago pa man maging bahagi ng twenty twenty-four twenty twenty-five roster of brand ambassadors ang BINI, avid user na talaga ang mga ito ng naturang produkto. At tulad sa isinusulong ng girls, kaisa rin aniya sila sa pag-iengganyo sa mga kabataan to be at their very best, kung saan magiging posible ito sa pagkakaroon ng healthy lifestyle. Say naman ng Nation's Girl Group, swak sa kanilang hectic schedules, nakatutulong ang barley products para nga naman mayroon silang extra energy at iwas sakit. Magugunita na last July, gumawa ng kasaysayan ng BINI na binubuo nila Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna at Sheena bilang kauna-unahang Filipino pop act na nagtanghal sa K-Con Music Festival sa Los Angeles. Habang kamakailan lang, nag-donate ang grupo ng isang milyong piso para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine mula sa kanilang Grand Biniverse Concert. And speaking of Grand Biniverse, nakatakdang ganapin ang much-anticipated three-day concert ng Nation's Girl Group mula November sixteen to eighteen sa The Big Dome. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News. Sa ngalan ni Showbiz Angel, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.